Mga kababayan, usong-uso po ngayon ng uh, pagtatago. Usong-uso po ang uh, pagtakbo. Hindi lang pagtakbo bilang isang kandidato, pati na rin po ang pagtakbo dahil uh, meron pong uh, warrant of arrest. Usong-uso. Ngayon uh, napapabalita nga na itong si ano si Senator Bato de la Rosa ay nagtatago na raw, mga kababayan. So ang dami pong tumakbo. Actually sila po yung mga may koneksyon kay dating Pangulo. Sila Alice Guo. Sigurado yan, may koneksyon yan sa ano, sa former president natin. Si Teves. Tumakbo rin si uh, Arnie Teves, mga kababayan. Lalo na po sa mga vloggers, mga D D S vloggers, mga kababayan. Some of them ay uh, nagisa na po kahapon. Sila po ginisa ng mga tao sa TRICOM. Pero mayroon pa rin po mga hindi sumipot. Marami po sa kanila ang pinatawag sa TRICOM. Pero hindi po sila sumisipot yung iba. Hindi ko po nak- actually hindi ko po napanood ng buo yung uh, TRICOM, yung hearing po. Hindi ko po nakita doon yung mga bayaderos, mga kababayan. Hindi ko po nakita si Banat By. Yan pong Boss Dada, hindi ko lang alam, baka nandun po na hindi lang po natin alam. Uh, I'm not really sure dahil hindi ko po inumpisahan, hindi ko rin tinapos. Nakita ko lang po doon yung mga ano dramatic na mga D D S vloggers, yung mga babae po na umiiyak habang uh, tinatanong ni uh, Congressman Abante, mga kababayan, kasama ang mga kasamahan. Mayroon pong umiyak na dalawang babae. Yan, sino pa ba? Yan, si Banat By, hindi ko nakita. Yan sana gusto kong mapanood eh. Si Banat By, Boss Dada, Coach Oli. Sino pa yung mga tigasin dyan? Yung uh, kinasuhan ni General Torre, ano pang pangalan? June Abines? Parang hindi ko po nakita. Yan, yan po yung mga siga. Sino pa ba yung mga nagtatago? Harry Roque. Yan. <laughs> Wala na po, nasira na po ang karir ni Attorney Harry Roque. Sayang na sayang po itong abogado na to.
Dati pong uh, isinasabing isa sa mga luminaries, mga stars. Pero nasira po to. Nasira. Sa kanya pong pagkapit at pagyakap sa mga Duterte. Dito po siya nasira. Hindi na po siya nirerespeto ng karamihan, mga kababayan. Ay, Harry Roque. Palipat-lipat na po siya ng uh, lokasyon. Ganyan po ang mga nagtatago, mga pugante. Ang hirap. Malayo ka sa iyong bayan, sa iyong pamilya, mga kaibigan, kamag-anak. Dahil sa iyong pagtatago, palipat-lipat ka ng destinasyon. Mahirap po yan. Dati nasa The Hague at pinagyayabang na he's gonna take uh, former president back to the Philippines. Uwi daw po siya na kasama niya si Pangulong Digong, dating Pangulong Digong. <laughs> Pero hindi po siya nangyari yan. Actually, naitsapwera <laughs> nga po siya. Naitsapwera. Mga kababayan, initsapwera po siya yata ni, ano, ni Sara Duterte. Kaya he's no longer part of uh, yung sinasabi po nilang legal team ng uh, mga Duterte, ng Duterte. Team Duterte, hindi na po kasali si ano si uh, Harry Roque. So naitsapwera po siya. Naku, ang sakit naman, Manay uh, Roque. So yan, isa din po si Roque na isang uh, D D S na ngayon po ay nagtatago. Naku, ang hirap naman ng kalagayan ng ganito. Puro po nagtatago. Yung pong mga vloggers din. Actually, I was watching po, nakita ko, ko po yung video kanina ng isang D D S vlogger. Isa pong D D S vlogger, si uh, General, General ba siya ang ranggo niya? Macanas. At uh, ang uh, topic nga niya po ay si Jeffrey Celiz, kung nare-remember niyo po. Na si Jeffrey Celiz daw po ay uh, kaawa-awa. Yan po ang sinasabi ni General Macanas na isang D D S vlogger. Kaawa-awa na pray for him daw po dahil siya ay mawawala ng matagal na panahon, malalayo sa kanyang pamilya. If I'm not mistaken mga kababayan, isa po itong si Jeffrey Celiz na ipinatawag ng TRICOM. Dahil nga po sa mga, you know, mga, mga fake news na mga pagbablog po nila at uh, pag-atake sa gobyerno mga kababayan. Kaya po siya pinatawag. At uh, matigas po ang ulo, hindi po siya dumalo. At uh, may post nga si uh, Jeffrey Celiz na pinapakita po ni General Macanas na I'm living on a jet plane. Yan po ang sinasabi niya. Na lalayo daw po siya for ano daw po ito? For self-preservation mga kababayan. Self-preservation?
Dahil sila daw po ay pinipersecute. Yan po ang pinapalabas nila, mga kababayan. Pinipersecute daw po sila ng Administrasyong Marcos. Nako, hindi na yan na uh, mabebenta. Luma na yan. Persecution, political persecution. Mga kababayan, wag po tayong maniwala dyan. Ito po ang narrative ng mga D D S ngayon na sila ay pinipersecute, mga vloggers, yung kanilang mga, you know, mga sumusuporta sa Duterte, pinipersecute daw po sila. Mga kababayan, ang katotohanan, wala pong nang persecute sa kanila. Sila po mismo ang gumawa ng kanilang problema. Sila mismo ang gumawa ng kanilang sakit ng ulo. Gaya po, for example, si itong pong si Jeffrey Celiz. Si Jeff Celiz. Yan, mahilig po yan man-red tag. Ma- every time po nasasabihin, nakakasawang pakinggan. Every time po na, lahat na po na sinasabi niya, oh, ito, N P A yan. Yan, mga C P P, membro yan ng C P P, N P A, blah, blah, blah. Yan po kanya mga pinagsasabi. Mahilig silang man-red tag. Kasama po itong si uh, You're So Baduy. Yan. At sila po yung mga, they incite people to sedition para mag-aklas, labanan ng gobyerno. Ganun po ang tono ng kanilang pananalita sa kanilang mga mga podcast, sa kanilang mga blogs, mga kababayan. Kaya yan, sila po ay uh, kontra sa gobyerno, hinihimok ang mga tao na lumaban, labanan ang gobyerno, pabagsakin ang gobyerno. Yan po kasi ang trabaho ng mga tao na ito. Gusto po nilang bumagsak ang current administration ni Marcos, mga kababayan. Kaya ngayon, pinatawag sa TRICOM. Yan, wala, hindi naman pala matigas. Malambot, lelembot-lembot pala, mga kababayan. And uh, he is living on a jet plane na sinabi ni Macanas, mga kababayan. <laughs> So, uh, wala na. Hindi po natin alam kung talagang lumipad papunta sa... You know, mga kababayan, parang meron pa ako nakita post noon nitong si uh, Jeffrey Celiz. Hindi ko po alam kung totoo po itong... May picture po siya na sinasabi niyang nanood po siya ng uh, hockey po yun, hockey.
Na siya po'y nasa Edmonton, Canada. Yan po ang uh, nakalagay doon. Hindi ko lang po alam kung uh, baka hindi po siya pinayagan, baka rineject po yung kanyang application, baka gusto rin po mag-apply ng asylum sa Canada pero rejected, mga kababayan. Dahil that was a month ago, parang ganun po, or less than a month, nakita ko po yung post niya. Dumaan po sa aking wall, nakita ko po yung Jeffrey Celiz na yan. Na ano po, alam, kilala po ito bilang isa sa mga nag, magaling pong man, man-red tag tong si Jeffrey Celiz, mga kababayan. Kaya ngayon, mga kababayan, ito na. Kanila na pong hina-harvest ang kanilang mga hindi tamang pinaggagawa during the time of the former president. Yan. Ayan na. Karma na. Karma is real na, na sinasabi. Dahil po sa mga kalokohan, hindi tamang pinaggagawa noong panahon ng dating Pangulo, mayayabang po sila, mga kababayan. Ito po ang ayaw na ayaw ko sa mga D D S. Sobra po ang kanilang yabang, mga kababayan. Parang ito na po yata ang indoctrination nila na magyabang ka sa social media. Ang yayabang, ang dami po nila na sobra kong magsalita, mga bastos at mayayabang magsalita. You know what? Sometimes, kung uh, tayo lang po ay uh, halimbawang may, hindi naman sa pinagtatanggol, pero we're trying to reason out. Ini-explain po natin sa kanila sa social media, tatawagin kang bangag adik ka agad. <laughs> Mga kababayan, yan po yata ang itinuro sa kanila. Ganyan po sila magsalita. Kaya ngayon, paisa-isa na po silang nako-collar, mga kababayan, paisa-isa na na po silang um, nahuhuli. Meron na pong mga balik sa kanila, mga kababayan. Although meron po tayong mga pinaglalaban, pero dapat wag namang ganong, wag maging mapanira, sobrang mapanira. Tayo po, sinasabi lang natin ang tama. At uh, hindi po natin kinakampihan ang masasama. And I believe na ito pong mga grupo na to, itong mga D D S vloggers na to, sila po ay nagmalabis gaya po ng kanilang uh, idolo. Sila ay nagmalabis, sila po'y ma- sobrang yabang nung panahon po na yan. Now, look at them. Uh, sila nga po ay uh, sinabon na mga kongresista sa <laughs> TRICOM hearing, mga kababayan. Kaya again, ang lesson, wag sobrang maging mayabang. Wag mapagmalabis.
Hindi araw-araw ay piyesta. Nung panahon ng dating administrasyon, akala po nila wala na pong katapusan. Ngayon, nasaan na sila? Parang gulong ang buhay. Kung minsan, nasa taas ka, tomorrow or the next day, sa baba ka naman. So yan mga kababayan, uso po ang taguan, takbuhan ngayon ng mga D D S, mga Makaduterte. Kaya, popcorn pa more! Ito lang po mga kababayan, isang magandang hapon, magandang gabi, isang magandang umaga sa North America. Marami pong salamat sa inyong panunood.